Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Hanggang sa makita ko siyang ngumising nakakatakot sa aking harapan at naglakad na ito papalayo sa aking kinatatayuan. At nang ito'y mawala sa aking paningin ay doon pa lamang bumalik sa normal ang aking sarili. Naigagalaw ko na ang aking katawan kung kaya't mabilis akong naglakad sa direksyon kung saan ko nakitang pumunta ang nasabing werdong matandang lalaking yon. Subalit hindi ko na ito nakita doon. Sinubukan ko pang magtanong-tanong sa mga taong naroon sa lugar kung sila ba'y merong nakitang isang matandang lalaki. Inilalarawan ko pa sa kanila ang panlabas na anyo ng naturang matandang lalaking yon. Pero lahat sila'y iisa lang ang naging pagtugon sa akin. At iyon ay hindi nila nakita o wala silang napansing matandang lalaki. Na kagaya ng aking sinasabi sa kanila, kamot ulo akong naglalakad papuntang kulungan ng mga preso dahil sa ang araw na yon ang nakatakdang ipinangako ko sa aking sariling ilalabas ko na ng kulungan ang aking tatlong mga bayaw at upang humingi ng patawad sa kanila. Ngunit punong-puno ng takot at mga katanungan ang aking isip ng mga pagkakataong yun. Si sino ang matandang yun? At ano kaya ang ibig niyang ipahiwatig sa mga sinasabi niyang yun sa akin kanina? Ang sabi ko sa aking sarili hanggang sa bigla na lamang na pumasok sa isip ko ang aking mutyang gintong kaliskis na nooy nasa aking malalim na bulsang pantalong suot. Kinapakapa ko muna ito at saka dinukot. At nang ito'y aking mailabas na'y, Diyos ko, hindi! A- ano ito? Ang aking mutyang pag-aari ay tuluyan ng kumupas ang kanyang dating kulay.
Na katulad ng isang ginto at naging isa na itong kulay abo at mas lalo pa itong napupugpog. Hindi maaari ito. Ano kayang ibig sabihin nito? Nagtatakamay, pinasok kong muli itong marahan at buong ingat sa loob ng aking malalim na bulsa at sinabi kong, ano't anuman ang kalalabasan o mangyayari sa iyo ay iingatan pa rin kita at mananatili ka sa aking pag-iingat. Ngunit nang ako sana'y papasok na sa pintuan ng lugar ng mga preso upang sana'y makipag-ugnayan sa mga kapulisang naroroon, ay bigla akong nakaramdam ng panghihina ng aking katawan, dahilan upang ako'y mapahinto sa aking ginagawang paglalakad. Kasunod ay naupo ako sa isang upuang malapit lamang sa aking kinaroroonan. Nagpatuloy ang panghihina ng aking katawan at nakakaramdam na rin ako noon ng pagkahilo na para bang yun ay katulad ng aking pakiramdam nang minsang makita ko sa gilid ng sabungan ang werdong matandang lalaking yun. Sapo-sapo ko noon ang aking noo hanggang sa ang aking panghihina at pagkahiloy nadagdagan pa ng biglaang paninikip ng aking dibdib at parang ako'y nahihirapan ng huminga. Ilang sandali pa'y paunti-unti nang dumidilim ang aking paningin. Meron man akong nakikitang mga tao sa paligid, subalit wala na akong ingay na napapakinggan. Ah, ah, nasaan ako? Gising ka na pala, sir. Sir Noli Valderrama. Ang sabi kaagad sa akin ng isang pulis na nasa aking tabi. Papaanong ako'y? Opo, Sir Noli. Nakita ka po ng isa sa aming kasamahang mga pulis na nawalan ng malay kanina. Kaya naman ay isinugod ka kaagad namin dito sa pinakamalapit na hospital. Mabuti na lamang po at hindi tumama sa bato ang inyo pong ulo nang kayo po'y bumagsak. Nga pala, Sir Noli, huwag na po kayong mag-alala. Ligtas na po kayo, ang sabi ng doktor kanina. Tumaas lang daw ang inyong presyon dahil na rin siguro sa matinding init ng panahon. Ang paliwanag pa sa akin ng naturang pulis na yon. Nagpasalamat naman ako sa kanya at sa kanya pang mga kasama sa ginawa nilang tulong para sa akin. Ilang sandali pa'y nakita kong bumukas ang pintuang nasa kanyang likuran at pagkatapos ay iniluwa noon ang mag-asawang sina Tatang Amboy at si Nanang Mercedes. At meron silang mga dalang mga sariwang prutas at mga pagkaing nasa lagayan. Hindi ko alam kung bakit ng puntong yon ay kusa na lamang na pumatak ang aking mga luha sa aking mga mata.
Nang makita ko silang mag-asawa at banaag ko sa kanilang mga hitsura ang matinding pag-aalala para sa aking buhay. Ta- Tatang Amboy, Nanang Mercedes, kayo po. Oo, Nole. Kalat na kalat na sa ating baryo ang nangyari sa iyo na ikaw raw ay nasa hospital. Kung kaya't sinikap namin kaagad na pumarito upang dalawin ka at dalhan ng mga sariwang prutas at pagkain at maging tubig. Ang dinig kong sabi sa akin ni Tatang Amboy, napayuko ako noon at pinupunasan ko na ang mga luhang nooy walang palya ang pagtulo sa aking mga mata. Tatang Amboy, Nanang Mercedes, patawad po sa inyo dahil hindi ko na po kayo nakikilala noon at hindi ko po sinunod at pinakinggan ang inyo pong mga pangaral sa akin. Patawad po. Hindi na mahalaga pa yon, pinsan nga, Nole. Dahil ang mahalaga sa ngayon ligtas ka na. Maayos na ang pakiramdam mo. At masaya akong kahit papaano'y nakikita ko ng paunti-unti na ang totoong Noling pinsang buo ko. I- ikaw, pinsang Abner. At, at narito ka. Oo, pinsang Nole. Huwag na nating pag-usapan pa, pinsan, ang iyong nakaraan. Sa ngayo'y kasama mo ako sa iyong pagbabago, pinsang Nole. Bukod sa nag-iisa lang ang ating buhay at masyado itong maiksi, kung kaya't ay kinakailangan natin itong ingatan at gamitin para gumawa ng mabuti. Ang mga sinabing yun sa akin ni Pinsang Abner ay tumatak sa aking isip. Ngunit ang hindi ko alam noon ay magkakaroon pa ako ng mas matinding problemang mangyayari sa aking buhay. Pangyayaring hindi kayang ipaliwanag ng mga doktor dahil pag-uwi ko sa aming baryo kasama si Tatang Amboy, Pinsang Abner, at ang aking tatlong mga bayaw na naoy, matagumpay ko nang nailabas ng kulungan sa paraang ako mismo ang nagbayad ng malaking halaga ng perang ikinaso ko sa kanilang tatloy. Nakaramdam ako noon ng matinding paghilab at pagsakit ng aking tiyan. Nag-alala silang lahat dahil sa aking nararamdamang yon. Kakarating lang naming lahat noon sa aming baryo, galing sa bayan o sa nasabing hospital. Subalit dahil sa aking kalagayang yon, ay nagpasya na ang aking tatlong mga bayaw na ako'y ibalik o dalhin sa hospital.
Matinding sakit ng tiyan na para bang hinahalukay ang aking mga lamang loob. Ngunit ang labis kong ipinagtataka noon sa aking sarili ay dahil sa parabang may mga kakaibang insekto o mga hayop na gumagalaw-galaw sa loob ng aking katawan. Pagkarating namin sa hospital ay napawalang saysay lamang ang lahat dahil walang nagawa ang mga doktor upang gamutin ang aking biglaang karamdaman at ang tanging ginawa at sinabi ng doktor ay meron daw akong ulcer. Dahilan upang ako'y kanilang niresetahan ng mga iba't ibang mga gamot kung saan ay wala namang naging bisa yon sa aking karamdaman. Sa halip ay mas lalo pang tumindi ang pagsakit ng aking tiyan. Um, may bibigay po kaming gamot sa pasyente upang kahit papaano ay maibsan ang kanyang sakit na nararamdaman. Ang nooy sabi ng doktor, nagkakabisa naman yun, ngunit pansamantala lamang. Panaag ko na ang matinding alalahanin sa hitsura ng mga taong nagmamahal para sa aking buhay. Namayat ako noon dahil sa apektado ang aking pagkain at limitado rin ang mga pagkaing ibinibigay sa akin ng aking mga bayaw. At ang aking karamdamang yon ay matatawag ng malubhang karamdaman dahil sa paglipas ng mga araw ay nawala na rin ang matinding pagsakit ng aking tiyan, subalit napalitan yon ng paglitawan sa aking buong katawan ng mga, ng mga maliliit na mga butol-butol. Namumula-mula yon at yun ay pansin ng aking mga bayaw sa kung papaanong yun ay paunti-unting lumalaki at nagiging mga sugat. Nang puntong yon ay nagkaroon na ng kutob ang dalawang mag-asawang sina Tatang Amboy at Nanang Mercedes. At napauwi ka itong si Nanang Mercedes na, na ako raw ay binarang. Napabulala silang lahat habang sila'y nakatingin sa aking nooy. Nakahiga na lamang sa aking katring nasa aking kwarto. Nanang Mercedes, kung si Pinsang, kung si Pinsang Noli ay binarang, isino po kaya ang gagawa noon sa kanya? Ang nagtatakang tanong ni Pinsang Abner kay Nanang Mercedes. Subalit ang tumugon sa kanya ay itong si Tatang Amboy at sinabi nitong,
Marahil sa may isang tao siyang pinagsabihan ng hindi maganda noong mga oras, noong mga oras na siya'y nasa kalagayang may hindi magandang pag-uugali pa. Um, iho, Noli, wala ka bang naaalalang tao na naagrabyado mo?
Ang mahinang tanong sa akin ni Tatang Amboy.
Gustuhin ko mang sumagot sa kanya, subalit dala ng panghihina ng aking payat na katawang, tadtad ng mga sugat ay hindi ko magawang magsalita. Ngunit nag-isip ako noon at sinariwa ko ang aking nakaraan. At kung mga taong pinagsabihan ko ng hindi maganda lang ang itatanong sa akin, ay maraming mga tao akong itinuring na hayop at niyurak ang kanilang pagkatao. Subalit nakapagtatakang otomatikong pumasok at rumehestro kaagad sa isip ko ang werdong matandang lalaking yon. Naalala ko ang mga sinabi niya sa akin noon nang ako'y nasa labas ng simbahan. Pumasok sa aking isip ang hinala o pagdududa sa kanyang pagkatao.
Ang matandang yun, hindi kaya siya ang may gawa, may gawa nito sa akin. Hindi kaya may nalalaman siya, may nalalaman siya sa kaalamang dilim.
Ang nooy sambit ko sa aking sarili. Nakita kong masyado nang nababahala ang mga taong nagmamalasakit sa akin hanggang sa narinig kong nagsalita si Pinsang Abner.
May tatlong mga tao. May tatlong mga tao sa labas at hinahanap nila si Pinsang Noli.
Nagtataka ako noon at napapaisip kung sino ang mga taong binabanggit ni Pinsang Abner. Kinausap ako ni Pinsang Abner at humingi siya ng pahintulot sa akin na kung payag ba akong papasukin sa aking tahanan ang tatlong mga taong nasa labas ng aking tahanan. Tumango-tango ako sa kanya bilang pagsang-ayon at nang makapasok na ang tatlo'y, doon ko nakilala ang mga ito. Halos hindi ako noon makapaniwala sa aking nakita dahil sa sila'y ang tatlong magkakapatid na sina Andres. Ang mga taong ipinahiya ko at pinagsabihan ng kung ano-ano sa sabungan at katulad nila Tatang Amboy ay kababakasan rin ng matinding awa sa aking kalagayan ang kanilang mga hitsura. Grabing kahihiyan ang nooy aking nararamdaman sa aking sarili at halos hindi ako makatingin ng diretso sa nooy nasa aking tabi ng si Andres.
Noli, naparito kami dahil nais naming tulungan ka sa karamdamang dinaranas mo ngayon. Dahil ang karamdamang mong yan ay hindi pangkaraniwan.
Dahil sa yan ay gawa ng isang taong merong nalalaman sa larangan ng dilim.
Napabulalas noon sila Tatang Amboy nang marinig nila yon kay Andres.
Totoong lahat ang inyong narinig. Ang nangyari sa iyo, Noli, ay kagagawan ng isang taong may nalalaman sa kaalamang barang.
Ang dagdag pang sabi ni Andres, dahilan upang barang, di kung ganoon ay sino ang may gawa noon sa aking pinsan? Ang nagtatakang sabi ni Pinsang Abner, at matinding galit na noon ang aking nababanaag sa itsura ng aking tatlong mga bayaw. Galit sa sino mang taong bumarang sa akin. Ilang sandali pa'y,
Iyan ang rason kaya ako naparito, upang ipaalam sa inyo kung sino ang may gawa nito kay Noli. Um, Noli, meron ka bang nakitang isang werdong matanda noong mga nakaraang araw o linggo?
Nanlaki ang aking mga mata at ako'y nagtatakang sumagot kaagad kay Andres sa paraang tumango-tango ako sa kanya dahil ng puntong yun ay parang iisa lang ang rumirehistro sa aming isipan at yun ay ang werdong matandang lalaking yon. Hindi nga ako nagkamali doon dahil ng kanyang binanggit at kanya pang inilalarawan sa akin ang panlabas na anyo ng matanday, magkatugmang magkatugmayon sa matandang aking nakita noon.
Ang matandang yon ay isang manggagaway, isang mambabarang. Wala itong pinipiling tao, maging ikaw ay mayaman o mahirap, mabuti man o masama. Pagka ikaw ay kanyang nakursunadahan, ay pipinsalain nito ang iyong katawan sa paraang babarangin ka nito. At ang matandang lalaking tinutukoy ko ay walang iba kundi si Escobar. Marami na siyang biniktima na kahit pa'y mga taong merong mga mutya o anting-anting sa kanilang katawan, ganoon kalakas ang kanyang barang. Kung magkaganoon, ay meron pa bang paraan para maisalba ang buhay ng aming bayaw?
Ang nag-aalalang tanong naman ni Kuya Troy.
Meron. At parating na siya. Siya ay isang magaling na manggagamot at walang ibang makakagamot kay Noli, kundi tanging siya lang.
Napaisip silang lahat kung sino ang taong manggagamot ang tinutukoy ni Andres. At ganoon din ako noon. Iyon din ang nasa aking isip ilang sandali pa'y.
May mga tao sa labas. Tatlong mga tao.
Ang sabi ni Kuya Troy.
Pagbuksan mo sila at papasukin mo.
Dahil sa sila na ang mga taong sinasabi ko sa inyo.
Ang sabi pang muli ni Andres, at masyado akong nagulat nang makita ko kung sino ang manggagamot at mga taong sinasabi ni Andres dahil,
Diyos ko, ano ba itong malaking nagawang kasalanan ko sa inyo? Ang mga taong pinagsabihan ko ng mga katagang hindi maganda at alam kong makakasugat ng kanilang kaloobay, sila pa, sila pa ang nasa aking harapan at nakahandang ako'y iligtas sa aking karamdaman. Pero ang mga taong inaasahan kong mga tutulong at dadamay sa akin ay nagawa nila akong iwan sa mga gantong kalagayan ko.
Ang sabi ko sa aking sarili dahil ang taong dumating at nasa aking harapay ang tatlong sina Tatang Emil. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo,
kay Boss Jolito Romero, maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz.
Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz
ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite. Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumodyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Enfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, Boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.